Hinihintay ng N B I na ilabas ang desisyon ng korte para sa proper disposition ng mga nasamsam na gambling paraphernalia sa isang resort sa Puerto Galera sa Oriental Mindoro. Nakatutok si Paul Hernandez.
Nasa kustodiya pa rin ng N B I Mimaropa ang mga nakumpiskang gambling paraphernalia mula sa isang resort sa Puerto Galera. Wala pa raw kasing inilalabas na pinal na desisyon ng korte para sa proper disposition ng mga ito.
We await for the ano, decision of the court. Kasi court na mag-decide dyan whether i-turn over namin sa kanila or while uh, conducting further investigation dyan muna sa amin.
Walang pahayag ang Chinese-American na may-ari ng resort na nakapagpiyansa matapos maaresto. Ayon sa N B I, kasama sa follow-up investigation nila ang mga nakitang laptop sa resort nang salakayin nila ang lugar itong Sabado ng gabi.
Uh, yun nga yung subject namin for the investigation kasi ang simple individual, hindi porket may makita ka mga computers o laptops, eh, sabi mo na pogo agad without the cybercrime to decipher yung laman ng mga ito, sir.
Walang inihaing closure order ang operatiba sa resort, kaya't pinapayagan pa rin daw itong mag-operate. Gayunpaman, tinitiyak ng N B I na magpapatuloy ang kanilang monitoring.
Resort?
As a resort, patuloy sila. Siyempre, negosyo nila yan.
Oo. Oo.
Pero hindi ibig sabihin na tapos na kami.
Ang babala ng N B I, kung uulit daw sa pagsasagawa ng iligal na sugal ang resort, irerekomenda nilang ipasara na ang establishmento. Kasama si Buhay Adante Junior, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.